Alam mo, hindi talaga gumagana ang hustisya dito sa Pilipinas. At yung ating batas ay para sa mga makapangyarihan at sa mga mayayaman. Pero kung ikaw ay isang ordinaryong mamamayan, wala kang pera, wala kang kapangyarihan, wala kang makukuhang hustisya dito sa ating bansa. At sa mga nagsasabi na yung paglaya ni Leila de Lima ay evidence na gumagana ang ating batas at gumagana ang hustisya, I beg to differ. At ang ibibigay ko sa inyong example ay none other than former President Rodrigo Duterte. Alam mo si Duterte, ano, matagal na niya tayong hinahamon. Hinahamon niya ang ating batas, hinahamon niya ang ating bansa, hinahamon niya tayong mga Pilipino. At gusto niya makita kung kaya ba natin siyang maaresto at ma-charge sa lahat ng mga ginagawa niyang panlabag sa batas. At marami na siya nagawa na panlabag sa batas, ha. Ang pinakahuling hamon niya sa ating batas ay nung sinabi niya publicly na naalam niya kung nasan si Quiboloy. Pero hindi daw niya sasabihin kung nasan siya. As a former president and a lawyer, nakakalungkot talaga na marinig na sabihin niya na alam niya kung saan si Quiboloy pero hindi niya sasabihin. And according to our law, that's considered obstruction of justice. At pwede siyang makasuhan at makulong dahil doon. Pero bakit ba hindi pa siya china-charge ng P N P, ng D O J? Sa kanyang mga ganitong pronouncements, pinag-iisipan pa nila. Ano pa kinatatakutan nila? Ganun pa katakot ang ating gobyerno kay Rodrigo Duterte na hindi sila makakilos laban kay Duterte sa lahat ng mga ginagawa ni Duterte paglabag sa batas. Yan lang yung latest na paglabag niya sa batas. Marami siya nagawa in the past. Another one that he did, was it last year or the year before? Nung sinabi niya na kinausap niya si Sara na gagamitin nila yung confidential funds para ipapatay ang mga komunista, and sinabi niya unahin si France Castro.
Pero ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw, France. Hmm. Kayong mga komunista ang gusto kong patayin. Sabihin mo na sa kanya.
That's a direct threat to somebody who's a member of Congress. At dapat talaga makasuhan yan eh. Pre- obvious naman eh. Pero for some reason, ayaw siya kasuhan ng prosecutor. Hindi na nga umabot sa korte, yung prosecutor lang ayaw na kasuhan. Kahit naman obvious talaga na nilabag niya ang batas sa kanyang ginawa at dapat talaga ma-charge siya. Pero parang naging abogado pa nga ni Duterte yung prosecutor. Siya pa yung nagsabi na baka nagjo-joke lang yan, di naman seryoso yan. Ba't gagawin ng tao yan kaya hindi ko pwedeng i-charge? Dahil sigurado ko sa'yo na nagloloko lang yung taong yan. Palagi naman sinasabing palusot yan, ano, na nagloloko lang naman si Duterte, hindi naman siya seryosong tao eh. So lahat na lang naman sinabi niya, pambibiro na lang. Pero alam mo ba, pag ikaw pumunta ka sa airport at nagbiro ka na may dala kang bomba o magpapasabugin mo yung airport o isang airplano, makukulong ka. O kaya naalala mo yung teacher na bata na sinabi na magbibigay daw siya ng ano ba, fifty million na reward kung sino makakapatay kay Duterte. O, agad-agad dinampot niya ng N B I. Pero pag si Duterte magsasabi ng ganyan at magbabanta sa buhay ng ibang tao, walang may lakas loob para umaresto sa kanya.
Grabe! Ano ba tayo, mga bansa ng mga duwag? O talagang ang hindi gumagana ang ating batas? O hindi gumagana ang ating gobyerno? Kaya takot lang talaga ang gobyerno natin kay Rodrigo Duterte. At ano bang kinatatakutan ng ating gobyerno sa isang tao na kriminal? Kasi sa lahat ng mga nasabi niya at lahat ng mga nagawa niya, karamihan doon ay labag sa batas, kriminal. At idadagdag ko pa doon na sinabi din niya na ginamit niya yung confidential and intelligence funds para pumatay ng tao.
Ang intelligence fund, binili ko, pinapatay ko lahat. Kaya ganun ang Davao. Hmm. Yung mga kasama ninyo, pinatigok ko talaga. Hmm. Yun ang totoo.
Hindi yan ang tamang paggamit ng confidential and intelligence funds. So it was misused. Bakit wala pang may lakas loob para magsampa ng kaso laban sa kanya? Bakit hindi gawin ng gobyerno ang trabaho nila? At sa dami-dami ng mga sinabi niyang pinatay niyang mga tao,
I killed uh, about three of them because there were three of them. Uh, I, I, I didn't really know how, how many bullets from my gun uh, went to inside their bodies, but uh, it, it happened. And I said, uh, I cannot lie about it.
tapos ayaw pa rin ng ating gobyerno papasukin ng I C C, tapos sabihin nila gumagana ang ating batas. Pero isa sa pinakamalaking kriminal sa buong Pilipinas ay malaya ngayon. At hinahamon pa yung ating sariling gobyerno. Minumura nga yung sariling gobyerno natin eh. Minumura nga niya yung presidente. Minumura nga niya yung ating kongreso. Pero wala tayong magawa. Takot na takot tayong lahat dito kay Rodrigo Duterte. Kawawa naman ang Pilipinas. Alam mo kung takot tayo sa isang taong ganyan at hindi natin kayang ipatupad ang ating batas, mawawala ang ating demokrasya, mawawala ang ating karapatang pangtao. Pag hindi makasuhan at hindi maaresto itong si Rodrigo Duterte sa lahat ng mga katarantaduhan ng mga sinasabi niya at ginagawa niya. Naalala mo, inamin din niya dati na pumatay na siya ng tao, binaril niya yung isang kaklase niya sa law school. Ang dami na niya sobrang mga sinabi at ginawa na illegal at kriminal. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nakakaabot ang batas sa kanya. Sa dami ng mga napatay niyang tao, sa dami ng mga napatay niyang Pilipino, sa dami ng mga napakulong niya, na kahit nagawa-gawa lang nila at inimbento lang nila yung mga charges na to, nakakalusot pa tong mga to at kaya nila gawin ng kahit na anong gusto nila dito sa ating bansa. Pinaglalaruan na tayo ng mga Duterte dahil alam nila na walang magagawa ang ating gobyerno at walang lakas loob ang ating gobyerno para labanan itong si Rodrigo Duterte at ang kanyang pamilya. Kaya sana talaga kumilos na itong ating gobyerno para ipakita sa ating lahat at kay Rodrigo Duterte na walang kahit sino man ang makakatakas sa batas ng Pilipinas. Na lahat tayo ay pantay-pantay. Na kahit sino ka man, kailangan ka sumunod sa batas. Kasi sa ngayon, ang nakikita ko lang ay may isang tao na above the law. At yan si Rodrigo Duterte. Kayo, ano tingin nyo? Agree ba kayo o disagree? Tingin mo ba above the law to si Duterte o hindi? Tingin mo ba maaabutan na siya ng ating batas? O kaya mamamatay siya na malaya?
Gusto ko marinig lahat ng opinion nyo, whether you agree or disagree, pakisulat lang lahat yan sa comment section. At pag nagugustuhan mo yung mga ganitong klaseng content, please subscribe to my YouTube channel and make sure to click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga susunod na video. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.